Dami ng dumi dito, Lester ah. Oh. Ayan, puno ng mangga. Tapos kinapitan ng puno ng balite. Napakalaking balite nito. Dito sa amin sa kabilang bahay. Laki niyan. Tingnan natin may mga yan, dati diyan kami nangingis. Ang gumuho na ng gumuho yung lupa. Tapos yan yung puno ng balite dito sa amin, napakalaki. Ito ligas. Oh, pwede ka na magbaras dito. Pwede ka na umakyat dito sa ugat. Ayan, ang mga ugat niya, no? Ito dito. Kinapitan niya na yung puno ng mangga. Hanggang dito yung ugat pababa. Ang laki ng ugat. Sa amin magubat pa dito eh. Ito dati, makikita mo dito. Hanggang dito yan. Lagpas tao to eh. Tubig na yan eh. Ngayon, ganyan na lang kataas. Oh. Isang dangkal na lang lalim. Madumi kasi nabaha dito eh. Dito. May mga treasure din dito kasi nung bata ako, oh, ito na ako pinanganak eh, no? Bata ako, makikita ko yung mga treasure dito. Ngayon ko lang nalaman na ganun. Ngayon nakalubog na yan. Dati litaw na litaw yung bato na yan. Parang likod siya ng turtle. Yan o. Nasa nga kasi. Mababaw na siya. Ayan. Likod ng turtle yan. Dito kami natungtong, tapos namimingwit kami yan sa lugar na yan. Lalim yan, nilalangoy pa namin ito dati. Oh. Sa bato malapad. Tapos may butas yun dyan, oh. Ilalim. May butas. Dati wala yung butas na yan, bigla na lang sumulpot yan. Butas na yan. Nung sinundot ko ng kahoy, siguro mga isang dipat kalahati ng ano, eh barado pa. Kasi marami pang tambak na lupa sa loob. Tapos dyan sa ilalim, kung makikita niyo, madilim. Ayan, may parang kweba yan dyan. May butas din yan dyan. Bilog.
Tapos kung makikita nyo yung ano, madumi kasi nga nabaha. Ito, napakalaking puno niyan. Dalawang yapos yan. Puno to ng ano, yung babao, lalaki. Palaki niyan, dalawang yapos yan. Tapos makikita mo, napakadaming mga ugat-ugat na naglaylay yan. Taas yan. Pero mga makikita mo yan, pit na yan, mga sa 100 feet yan mula dito sa tapos may mga nakalaylay na mga ugat papunta rito. Yung, ito, batong malapad to dati. Wala na, natakpan na natakpan ng dumi kasi. Dati, maayos dito. Ngayon, wala na. Kaya yung mga sign dito, wala na, hindi ko na makita kung nasaan. Dati may mga sign dito. Takpan na eh. Tabunan na siya. Wala na. Wala na yung mga sign dito. So may sign dito na arrow. Nakaturo doon. Hindi siya nakaturo sa puno eh. Kaso hindi na natin makakalkal. Puntahan na lang natin yung isang sign dito. Ayan o. Ayan yung puno na yan. May butas yan dito sa likod eh. Bukod dyan. May malalim na butas yan dyan sa ilalim. Diyan. Malalim butas yan dyan. Ay, napakadumi. Puntahan natin yung isang sign dito. Lumusong na tayo dito. Babaw naman eh. Dati kasi yung mga bato na yan, diyan kami napwesto para makapamingwit kami. Ito legit to.
Oh, ito. Oh. Footprint. Apak yan ng bakat ng paa. Ayan, dalawa na yan. Yun. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ginawa na lang yan. Ginawa na lang yan ng lolo kong hagdanan. Pero ang original yan, itong dalawang to. Kasi yung tubig na yan, hindi yan hanggang dyan dati. Kaya imposibleng maging hagdanan yan. Ngayon lang yan tumaas na ganyan kataas dyan. Dati kasi ang tubig niyan, sagad na sagad pa doon. Kaya kahit na tumungtong ka dito sa unang bakas na yan, hindi ka aabot sa baba. Hindi aabot sa baba yung tubig. Yan ang original yan dalawa. Tapos yun, ginawa na lang. Ayan, kaliwa. No. Walang tao dito dati nakatira sa lugar na to. Dahil, yan, saka ng lolo ko, tsaka tong kabila. Tingnan natin. Ayan yung kabuuan niya. Medyo hindi mo lang makita kasi maliwanag ang araw. Pero kung titingnan mo talaga, bakas yan ng paa yan. Lalo na sa araw. May mga mark, daliri. Ayun o. Daliri, daliri. Ayan o. May mga marka ng pinakadaliri. Ito. Ito, gawa na lang yan kasi pantay. Yung hagdan na yan. Kaya ang urig lang dyan, itong dalawa na to. Yan, yung mga butas dito. Ayan. Butas dito. Butas yun sa ibabaw doon.
Ayan, may square na bato dito? Ito, kung nakita mo yung gitna niyan, may cross yun dyan. Ayan, oh. Kitang-kita naman may cross yun dyan sa gitna. Ginawa ko lang dyan. Sinabtab ko. Tinanggal ko yung cross. Ayan, oh. Kitang-kita yung cross na yun dyan. Oh. Kitang-kita yung cross. Square yan. Oh. Hindi ko alam kung may treasure ba sa ilalim yan. Kasi may crack yan. Kung nasa ilalim ba niyan, napapatungan. Tapos may butas yan dito. Lalim yan, butas na yan. Palalim. Square na bato yan. Sa tapat niyan dito, natabunan na rin kasi. <clears throat> May butas din yan dito na may parang guhit sa ibabaw na pa-rainbow. Ayan. Ayan. Kayo na ang bahalang tumingin kung ano meron dyan. Yan papunta doon, andun yung tulay ng Hapon. Na-vlog ko na rin yung dati. Hindi kalayuan doon. Hindi na tayo makakapunta kasi medyo malayo-layo pa yun. Pero doon pa yun sa dulo doon. So, yan lang yung lugar ko dito. Sayang yung isang sign doon sa may malaking puno eh. Yung kasi arrow talaga yun. Yung arrow na yun, nandun, na natakpan na ng buhangin. Kung hindi ako magkakamali, dito siya nakatapat sa lugar na to. Hindi siya nakatapat dito eh, kasi malayo ng distansya ng konti. Dito siya sa lugar na to nakatapat. 5 meters away or 100 meters. So, <clears throat> yun yung lugar ko dito sa amin, sa kabilang bahay. Talaga lang madumi kasi nabaha. So, yun lang mga boss. Kayo nang bahalang humusga dito sa video ko, sa mga nakita nyo. Salamat po.